Nilinaw ng Palasyo na dumalo si Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN-Japan Summit kasunod ng kumalat na litrato at video na wala umano ang Pangulo sa group photo ng ASEAN leaders. Nanawagan din siya sa mga kalapit bansa na pagtibayin ang pagtutulungan sa mga hamon sa rehiyon. Si Daniela Paulite magbabalita.
Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ASEAN-Japan Summit na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia nitong linggo. Ito ang nilinaw ng palasyo kasunod ng kumalat na litrato at video na wala umano ang Pangulo sa group photo ng ASEAN leaders. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nasa gitna ng isang bilateral meeting ang Pangulo kasama si United Nations Secretary General Antonio Guterres nang kuhanan ang litrato.
Executive body. Pero wala silang full-time power. So, liwanagin lang po natin, wala po ang Pangulo sa photo ops, pero umattend po siya sa summit. Nagkataon lang po nung sila ay nagkaroon ng photo ops, ang Pangulo ay nasa extended bilateral meeting pa with U N.
Sa ikalawang araw ng ASEAN Summit, dumalo din ang Pangulo sa twenty-eight ASEAN Plus three Summit kasama sina R O K President Lee Jae-myung, Chinese Premier Li Qiang, Japanese Foreign Minister Toshimitsu Motegi at ang sampung leader ng ASEAN. Nanawagan ang Pangulo sa Japan, Republic of Korea at China na palakasin ang kooperasyon sa rehiyon laban sa iba't ibang hamon sa pamamagitan ng konkreto at inklusibong mga programa para sa mamamayan. Binigyan din din ng Pangulo ang pagtutok sa transnational crimes, pagpapatatag ng ekonomiya, mas malaking suporta sa M S M Es at socio-cultural na pagtutulungan para sa sustainable na pag-unlad. Hinikayat din ni P B B M ang mas matibay na social protection at disaster risk reduction sa Asia at iginiit ang kahalagahan ng ASEAN Plus three sa pangmatagalang kapayapaan at patas na pag-unlad sa rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, S M N I News.